C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Ug maayong adlaw, mga taga Mindanao. Anim na mga front commanders ng Bangsamoro Islamic Armed Forces or ang B I A F ng Moro Islamic Liberation Front ang tutol sa pagtalaga kay Maguindanao del Norte Provincial Governor appointed ni Pangulong Bongbong Marcos na si Abdul Rauf Macacua bilang interim chief minister sa Bangsamoro Region kapalit na Alhaj Murad Ebrahim na siyang M I L F Chairman at siya ring Commander-in-Chief ng M I L F at siya pa ring Islamic Head ng Amirul Mujahideen. Anim na mga front commanders, tatlumpu't tatlong mga base commanders ng Moro Islamic Liberation Front at ang kabuuan ng General Headquarters ng B I A F Central Committee ang tutol sa pagtalaga kay Macacua. Samantala, nagpalabas naman ng statement ang M I L F Central Committee na hindi sila sumasang-ayon sa ginawang pagtalaga ni Pangulong Bongbong Marcos kay O I C Governor of Maguindanao del Norte na si Abdul Rauf Macacua taliwas sa mga lumalabas ng ilang mga grupong Muslim na naninirahan sa Bangsamoro Region na suportado nila di umano si Macacua. Sa ginanap na Consultative Assembly ng M I L F Central Committee, lumitaw na labag sa Bangsamoro Organic Law at ng Comprehensive Agreement on Bangsamoro. Ganon din ang transitory uh, period ay sa loob mismo ng M I L F. Ito ang pinanindigan ng M I L F Central Committee. Binanggit din sa naturang Consultative Assembly na apatnapu't lima ang kanilang inirekomendang uh, para sa magiging miyembro ng Bangsamoro Transition Authority, Member of the Parliament. Subalit, tatlumpu't lima lamang ang inaprubahan ni Marcos. Sa kaugnay na ulat, nabuo ang isang speculations ng Moro Islamic Liberation Front Central Committee na ang ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagtalaga kay Abdul Rauf Macacua bilang interim chief minister ng Bangsamoro ay isang estratehiya di mano ito ni Marcos upang makontrolar ang twenty twenty-five L G S F or ang Local Government Support Fund para sa Bangsamoro Region. Si Macacua ay unang itinalaga ni Marcos na siyang O I C Governor ng Maguindanao del Norte matapos mahati ang naturang lalawigan. Sa kabila naman ng pagkwestiyon ng B I A F M I L F Central Committee, nagpahayag pa rin ang mga ito na kanilang suportahan at mananatili ang kanilang suporta sa Peace Agreement At suportado din nila ang pinalitan na interim chief minister na si Alhaj Murad Ebrahim na itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong twenty nineteen kasabay ng pag-create ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao mula sa nabuwag na Autonomous Region in Muslims Mindanao. Willie Ramos, C M N, roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,